Hello po, magandang umaga sa atin lahat, mga kapatid, at sana po ay lagi tayo pong nasa mabuting kalagayan at good morning, good morning po sa atin lahat at magandang tanghali po dyan sa Pilipinas at sana wa ay lagi talaga tayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang mga kapahamakan. Mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para lang po magbigay ng reaksyon dito kay Joey the Great. Dahil po sa mga nangyayari ngayong nga nakaraang araw dyan sa Samar, Catarman Samar. Kasi po, napanood natin, sana po ay panoorin natin ang mga video ni Joey the Great. Dahil napakagaganda po ng kanyang mga binablog at sana po ay suportahan natin po si Joey the Great po para po sa makatulong tayo sa mga tinutulungan niya natin ng mga kababayan na mga mahihirap. Lalo gaya ngayon nung mga nakaraang araw ay talaga naman malakas yung pag-ulan. Halos daw po ay 10 araw na umuulan, sabi nga ng mga magulang ko dyan sa Bicol. At yun isa po dyan ang Catarman Samar po ay talaga pong binaha. Kaya po panoorin natin po ang video ni Joey the Great dahil po kalunos-lunos po ang sinapit ng mga kababayan natin dyan sa Catarman. Ito po, panoorin natin.
Magandang araw, mga kalingap. No, iilan lang po yon sa mga nadaanan naming landslide. Kasama ko po si Tatay Blas.
Yun si Tatay Blas po yan, yung kung naglalakad po ay apat ang paa, paa at kamay.
Mga kalingap,
Iyon po siya, yan si Tatay Blas.
Malakas na pag-ulan. Mga ilang araw na pag-ulan at gabi. Yan, mag-ingat po tayo palagi at sana ay ligtas po ang bawat isa sa atin. Mga kalingap, papunta po kami dito sa Polangui ni Tatay Blas para i-update, no, kung ano yung kaganapan ni Nanay Ana. Bisitahin po natin, mga kalingap, kasi ilang beses na po na-delay yung pag-turnover sa bahay po ni Nanay Ana. Tatlong beses
Yung Nanay Ana po yon, yung pinabahayan po yan ni Joey the Great. Talagang nakakahanga po talaga ang Panginoon, di ba?
Turnover na ito. Tapos,
Hindi lang matuloy-tuloy yung pagre-ribbon cutting dahil nga yung ulan.
Linggo, schedule namin ng Lunes, na-cancel din. Hindi lumipas po yung 3 o 4 na araw. Ito na naman po tayo ngayon. 4 na araw na tuloy-tuloy yung pag-ulan. Ito na po yung resulta. Alamin po natin kung anong kalagayan ni Nanay Ana. Grabe. Baka kung pintura natin
Alam mo po yung motor ni Joey the Great, isinakay sa balsa. Itinawid po sa malakas na agos ng ilog.
Napakarami pong ano, naapektuhan ng malakas na ulan na yon. Talaga naman. At marami pong nagsasabi na sa lahat daw ng ano, mga tao na dinanas nila, yun lang, ganun lang daw kalakas talaga. Kahit doon sa may sa amin, hindi po pinatawad kahit na mataas na lugar, inabot pa rin.
Yan, sabi ng mga kapitbahay ko, ngayon lang daw, ang tagal na nilang nakatira doon, ngayon lang daw nangyari na umabot daw hanggang doon yung tubig. Kaya iba po yung lakas ng ulan na ibinagsak mga nakaraang araw. Mga kalingap, total malapit na po tayo sa Pulangi. Nandito po yung kanilang, mabuti dito, medyo mataas yata dito banda, ano, sa Pulangi. Dito yung kanilang evacuation center, mga kalingap po. At marami din yata nag-evacuate dito. Ayan, oh. Ang kanilang evacuation center po ng Pulangi. Ah, marami din. Oh, puno. Oo, puno din. Madami.
Nakakaawa po sila, mga kapatid. Nakakalunos-lunos po ang sinapit nila. Talagang ang laki ng binaha.
Madami po dyan.
Halos po ay may mga landslide.
Tayo, diretso na po tayo doon kay Nanay Ana.
Kaya nakakaawa po talaga ang mga kababayan natin dyan sa Samar Catarman, di ba?
Kaya mo, Tatay Blas?
Ayan o yan si Tatay Blas, oh. Tingnan nyo kung lumakad siya, di ba? Apat ang paa niya, like ano.
Ano nangyari, ate? Anong balita? Wala, walang bahay niyo dyan, wala na rin. Nanay Ana, wala na rin.
Na-wash out po yung mga bahay.
Ano ito?
Nakakatuwa po. Talaga po ang Panginoon ay marunong.
Naubos ang bahay din eh.
Dahil yung pinaghirapan po na pinagtulong-tulungan ng ating mga kababayan ay nag-iisang nakatayo.
Sa inyo, kumusta? Liwat ko.
Kaya panuurin po natin, suportahan natin si Joey the Great dahil sa ang gaganda po ng kanya talagang mga binablog dyan sa Samar Catarman.
Saan ba ilagay? Saan, Ate Blas? Ganda.
O sa Catarman Samar.
Kaya mo?
Binaliktad ko po.
Gusto mo talaga makita si Nanay Ana, ha?
Kaya alam niyo po talaga yung nakakalungkot po ang mga sinapit ng mga kababayan natin.
Dandahan.
Talaga ko pag may mga ganitong sitwasyon po ay dapat lagi tayong nakahanda at mag-iingat.
Ay, may bisita ka, Nay. Gusto ko makita. Si Tatay Blas.
Kaya nakakatuwa po, ayan po yan si Tatay Blas, isa po yan sa mga tinutulungan ni Joey the Great at isa po siya sa mga pababahay.
Kumusta? Ang natira!
Ayan po yung pabahay ni Joey the Great na napinturahan na hindi matuloy-tuloy po ang cutting, ribbon cutting.
Survive! Tagumpay! Yung bahay dito na maliit, wala po. Asan? Ay, nandoon.
Kaya ayan, tingnan nyo po.
Ah, doon ka na raw magbahay, tay.
Na-wash out lahat po.
Tapos yung video okay dito, wala na.
Ayan.
Yung isa rin dito, wala na, tay. Nakaligtas tayo, Nay. Salamat sa Panginoon Diyos. Kalingap.
Bukod tangi yung pabahay ni Joey the Great ang natitira na hindi pa po yan maribon cutting.
Ay, grabe. Oo.
Ayan po.
Ay, ibig sabihin, ay, yung mga pintura na, ano, naligtas. Pandubli natin. Pandubli natin. Andiyan pa?
Kalain mo, isang dipa na lang po ang mula bubong hanggang ano, ang taas po, alos lumubog po yung bahay ni Nanay Ana, yung paggawa ni Joey the Great na pabahay.
Oo. Asan ang mga pintura? Wala na. Andiyan pa. Salamat sa Diyos. Doblihan pa natin to, ng coating to.
Tingnan nyo po, oh.
Ano, ate?
May ano po, hanggang po doon sa may ano,
Wala na rin?
'Di ba nakakalungkot po, mga kapatid, ang ganitong sitwasyon na talagang hindi nakakaligtas sa sakuna. Kalunos-lunos po ang sinapit, talagang binaha po sila. 'Di ba? Kaya para ano po, mga kapatid, na hindi tayo, sana magbago na tayo, na yun nga po, sana po magbago na tayo na dahil alam naman natin po ngayon, hindi natin alam bukas, makalawa, may tayo ay mawala dito sa mundo. At least po, ay tayo po ay nakapagbago, nakapagsisi, nagsimula tayo sa maganda at sama-sama po na matulong-tulong sa ating mga kababayan. Kaya alam nyo mo, mga kapatid, ang panawagan ko lang po, suportahan po natin si Joey the Great dahil po sa sobrang gaganda po ng kanyang mga video, mga tinutulungan, dahil po talagang may hirap, na mga nakakalunos-lunos talaga po ang hirap. Kagaya nga po diyan kay Tatay Blas po, nakita nyo naman kung paano siya maglumakad. At kahit po siya, parang tumutulong din po siya kay Joey. Tingnan mo po yung linilinis niya po yung putik dyan sa kinanay Ana. 'Di ba? Nakakatuwa po, talagang marunong po ang Panginoon na pinaghirapan, pinagtulong-tulungan ng mga kababayan para lang po magkaroon ng bahay si Nanay Ana. Pero po, nag-iisa po siyang nakaligtas. Nakatayo po talaga yung bahay niya. Ang tibay, ano, napakaganda po talaga. Talagang matibay yung pagkakagawa ng bahay ni Nanay Ana. At ang nakakatakot po talaga dyan, malapit po talaga sa ilog. Anytime na magkaano. Pero ang sabi naman ni Nanay Ana at mga tao doon na first time daw na nangyari yun sa kanila. Kaya alam nyo po ang weather ngayon at ang talagang alam nyo na na talagang maraming nagbabago ngayon sa atin. Kaya dapat tayo lagi po tayong nakahanda. Di bali na po nawawala yan, wag lang po tayo. Tayo, kung ano pong sakuna ang ating mga nararanasan, dapat po lagi natin isi-save ang ating mga sarili. Yun lang po lagi ang paalala ko sa inyo, mga kapatid, dahil hindi natin hawak ang kung ano po ang mangyayari. Kaya sana po para maiwasan natin na walang may mangyari na masama sa atin, ay tayo po, pag sinabing likas, likas po tayo. Huwag tayong magmamatigas ng ulo dahil po ito para sa kabutihan natin lahat. Kaya ako'y nagpapaalala muli na sana po ay lagi tayo nakahanda. Huwag tayo basta-bastang magtitiwala dahil ang panahon nga talaga ngayon ay paiba-iba na. Di ba? Kaya sabi nga nila na yung ang bahay anong yung ano yun, first time na nangyari na ganong kalakas ang ulan at yung baha sa kanila. Kaya panoorin po natin.
Ay,
Tingnan niyo po.
Ang tubig, nanay, hanggang bubong. Ayun, ano, may itong guhit na to. Oh my God, ang taas. Ito na yung
Ayan o. Yan na yung bubong. Ayan, tingnan mo oh, hanggang sa ano.
Ang tibay ng bahay mo.
Oh.
Ano masasabi mo?
Salamat naman sa Diyos kay wala makadara. Eh,
Talaga na lang naman ang Panginoon talaga ay marunong, di ba? Yung pinaghirap-hirapan, pinagtulong-tulungan ng mga kababayan natin. Ayan po ah, tayong-tayo ang bahay. Tingnan mo, pero grabe.
Nasa na may tubig.
Bubong lang po, nakaligtas. Bubong lang ang lumabas sa bahay ni Nanay Ana. Tingnan niyo po, oh.
Talaga naman, oy. May naligtas sa isang manok.
May naligtas sa isang manok daw, sabi, dahil na may nakataling manok.
Ayun po yung guhit talaga. Oh, ibig sabihin hanggang dyan talaga. Ayan na yung bubong. Ay, grabe.
Talagang lumubog yung bahay ni Nanay Ana.
Oo.
Oh, tingnan mo yung mga pintura.
Ay, oh, yung ID mo na, itabi mo. Baka makailanganin yan. Buti naligtas mo yan.
Nandun ay sa ligian na.
Kay Noli. Kumain na kayo, kay Noli? Ha?
Tingnan mo, yung ang likod lang nila ay talagang napakano, parang dagat. Yung ilog po yun. Kaya mga kapatid ay nakakatakot talaga yung ganitong mga sitwasyon na tabing ilog. Talaga dapat lagi tayong nakahanda pag tabing ilog, anytime yan lalaki yan pa. Kaunting ulan lang po yan. Lalo na kung may yung ilog may mga barado na hindi siya makaagos, na dire-diretso, ay nakakatakot po talaga. Kaya tayo pag mga may ulan na na nakikita na natin na mapapahamak tayo, kailangan lumikas agad tayo dahil pag inabutan tayo ng laki ng tubig, kung saan tayo, ano, wala na tayong kaligtas. Nakakatakot po talaga yung mga ganitong sitwasyon na may baha, lalo na po yung ilog na yan. Dahil ang ilog po ay iyan po na bara, doon po yan mismo sa baryo pupunta ang mga tubig po. Kaya kailangan tayo maging maingat tayo, huwag tayong magtatapon ng mga plastic, yung dapat alam natin na hindi po pwede yung maging kalikasan po tayo. Mag-ingat po tayo sa mga kalikasan dahil po talaga ay napakahirap po tayo ay napipirwisyo. Kaya maging maayos, malinis, at huwag tayo basta-bastang magtatapon ng plastic dyan sa dagat dahil iyan po ay nasanhi na nakakabara, lalo na mga sa mga drainage po, tayo po ay mag-iingat dahil tayo rin po niyan ang mapiperwisyo. Kaya dapat ingatan natin ang kalikasan at maging Ano tayo, mapagmatsyag at mag-iingat lagi po tayo pag alam natin at may ganyan po, lalo na po dyan sa likuran ng bahay ni Nanay Ana. Ilog pala yan. Akala ko po dagat, ilog pala. Kaya ang bilis po tumaas ng tubig kung tuloy-tuloy po ang ulan. Dahil nakita naman natin, so dinadaanan nila Joey the Great, yung mga landslide galing sa bundok at yung pagtawid niya po sa kalsada na puno po ng tubig, ibinalsa po yung motor ni Joey the Great. Kaya ingat tayo, mga kapatid. Hanggang dito na lang at patuloy po tayong sumuporta kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog at Sherichelle, kay Roel of Malalag. Suportahan po natin at higit sa lahat po si Joey the Great dahil po napakababa po ng kanyang views pero ang gaganda po ng kanyang mga video at mga tinutulungan talaga, deserve po tulungan natin. Maraming salamat po. Sana po ay suportahan niyo po itong aking video para po ito sa maitulong natin po kay Joey the Great. Maraming salamat po, mga kababayan. Thank you, thank you po. God bless you at lagi po tayong mag-iingat dyan sa Pilipinas. Dahil po alam mo naman kung tayo mag-iingat talaga pong ay tayo ay ililigtas ni God. Dahil po kung sasabihin natin na si God po ang magliligtas sa atin, mayroon po tayo rin gumalaw. Nakasubaybay lang po tayo, ginagabayan lang po tayo niyan. Nasa taas, hindi tayo niya pinababayaan. Basta po ang ilagi natin iisipin, si God hindi tayo pababayaan. Marami pong salamat at God bless you po sa inyong lahat. And happy Saturday po sa atin. At hindi na po ako nag-live at alam nyo na po, mga kapatid. Kaya paalam po at sana po magsuporta tayo. Merry Christmas po sa atin lahat. Yan. Bye-bye. Paalam. We love you.